Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating pong petsa ngayon pong December 1, 2023 at December 2, 2023. Ayan mga idol, nasa December na po tayo ngayon. At bago po natin simulan yung ating pong sumada, yan, paalala lang po ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, na ito pong mga sumada po nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o kaya po sa hapon o kaya naman po sa gabi. Depende po sa mga oras ng bola sa atin pong mga lugar. At ang mga ito rin po ay pwede sa lahat po ng lokasyon. Ayan, dito man po sa atin sa Pinas o sa ibang bansa ay pwede rin po. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada ngayon pong December 1. Ayan, dito po tayo sa December, yan ay 12. Ayan. 1 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin sa mga numero natin dito. Isisimplify po muna natin sila. Dito, 1 plus 2 is 3, 0 plus 1 is 1, at 2 plus 3 is 5. Ganyan pa rin po dito sa bandang gitna. Add lang po natin. 3 plus 1 is 4. At 1 plus 5 is 6. Then, ganun din po sa bandang baba. 4 plus 6 is 10. Yan po yung unang numero natin. Meron po tayong G's. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dito. 3 plus 1 plus 5 is 9. Ayan mga idol, yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong 9. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. G's 9 o kaya naman po ay 9 G's. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. Dahil single digit naman po itong 9 natin, ayan, ilalagay na po natin dito. Rekta na po siya. Hindi, dahil single digit naman po yan. At dito sa 10, dahil 2 digits po yan, ito ang isisimplify natin. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan mga idol, ito po ngayon yung isusumada natin. 9 tsaka 1. At unahin po natin isumada itong 9. Pwede po rito ang 18.
Sumada 18. 1 plus 8 is 9. Pwede rin po dito ang 36. Sumada 36. 3 plus 6 is 9. At 27. Ayan, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, yan po yung sumada po ng 9. At dito naman po sa 1, ayan, kukunin po muna natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Ayan. At pwede rin po dito ang 37. Sumada 37. 3 plus 7 is 10. Pwede rin ang 19. Sumada 19. 1 plus 9 is 10. At pwede rin po ang 28. Sumada 28. Ayan, 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po nating nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 1. Ayan, meron po tayo ditong 9, 18, 36, 27, 1, 10, 37, 19, at 28. Dito po sa mga number po natin, itong mga naka-encircle na mga numero yan, pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating tayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dito yung 18, 18 and 28. Then 10 at 9. Then 27 at 19. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po nating nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 1. Ayan, meron po tayo rito 18, 28, 19 at 27, 19. Ayan mga idol, dito po sa mga sample natin ito, mga kombinasyon na yan, pwedeng pwede nyo rin pong matayan itong mga to kung nagustuhan niyo po sila. Pwede kayong magdagdag o kaya na dito po sa taas kumuha. Ayan, rumble lang po natin, kaya na lang pong pumili kung ano po yung mga nagugustuhan po natin ng mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December 1, 2023. At next natin ang ating advance sumada. Ayan mga idol, para naman po ito ngayong December 2, 2023. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa December, yan ay 12.
At ados naman sa ating petsa, 23 pa rin dito sa taon natin. Ayan, December 2, 2023. Sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, ayan, sundan nyo na lang po itong ginagawa po natin sumada. Ayan mga idol, dito simplify pa rin po natin sila, yung mga numero natin. Ayan, dito, 1 plus 2 is 3. 0 plus 2 is 2. 2 plus 3 is 5. Ayan, sa bandang gitna rin po, 3 plus 2 is 5. 2 plus 5 is 7. And mga idol, sa bandang baba rin po, add lang pa rin natin sila. 5 plus 7 is 12. Ito po yung unang numero natin, meron tayong 12. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin ito, yung tatlong numero natin dito. 3 plus 2 plus 5 is 10. Ayan mga idol, ito naman po yung pangalawang numero natin, meron po tayong G's. At pwedeng-pwede na rin po natin itong matayan, meron na rin po tayong kombinasyon dito. Ayan, G's 12 o kaya naman ay 12 G's. Ayan, pwedeng-pwede na po natin matayan yung kombinasyon natin ito. At 2 digits din po yung mga numbers natin, parehas po sila, kaya parehas po silang isisimplify muna natin bago natin yan isumada. Para mas marami po tayong mga numero na pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, dito sa 10, 1 plus 0 is 1. At dito sa 12 ay 1 plus 2 is 3. Ayan, ito po ang isusumada natin, 1 at saka 3. At unahin po natin isumada yung 1. Kukunin po muna natin itong 10. Sumada G's. 1 plus 0 is 1. Pwede rin po dito ang 19. Ayan, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin po yung 28. Sumada 28. 2 plus 8 is 10. At 37. Sumada 37. 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol, yan po yung sumada naman po natin sa 1. At isunod natin itong 3. Dito sa 3, kukunin po muna natin itong 12. Ayan, sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin po dito yung 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin ang 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin po yung 39.
Ayan, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numero, mga nakuha po nating mga numerong pwede nating pagpilian dito sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 2. Ayan mga idol, meron tayo ritong 1, 10, 19, 28, 37, 3, 12, 30, 21, at 39. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin dyan. Rumble lang po natin yung mga numero nito. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga kombinasyon, mga numero natin na nagugustuhan. Yan, pili lang po tayo. At sa ating sample naman, kinuha naman natin dito ang 10 and ayan, 10 and 21. Then 12, 12 at 37. Then 19, 19 and 3. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa ating sumada ngayong December 2. Ayan, meron tayo ditong 10, 21, 12, 37 at 19, 3. Ayan, ganoon pa rin po ang masasabi ko dyan. Kailangan sa mga sample natin yan, pwede rin po matayaan. Kung nagustuhan niyo po sila, pwede kayong kumuha din sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Yan, rumble lang po natin sila. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa ngayon pong December 1 at December 2, 2023. Maraming maraming salamat po.